Umagang kay ganda po sa inyo mga kabukid. Maagang nagigising si Ading Nerilyn kapag po siya ay may pasok. Magsasaing po agad yan dahil nagbabaon siya ng kanin sa kanyang trabaho. At ngayon nga ay maagang nagising ang taga-bukid na naging taong bahay para naman magluto ng aming ulam almusal. At binuksan ko na itong ref para naman kunin ang 4 na pirasong itlog. For today's video mga kabukid ay magpiprito ako ng itlog. Dahil may pasok sa trabaho ang aking mga amo, gusto ko na aalis sila dito sa boarding house na may laman ang tiyan. At gusto ko na makasabay ko sila mag-almusal ngayon. Pinagbabalatan ko na itong mga bawang at pinagchachap-chap ko po ng hindi kapinuhan. Simpleng ulam lang po itong aking gagawin. At mura na lutong ulam ito para sa almusal. Pagkatapos kong matadtad ang mga bawang ay akin nang pinagbabasag itong 4 na pirasong itlog na 10 piso ang kada piraso na nabili ko lamang dito sa talipapa na malapit sa aming boarding house. Scrambled egg po ang luto ko dito. Paborito kasi ni Daddy Bion sa pritong itlog. Betchen at asin lang ang aking pampalasa rito at nilagyan ko na nga ng tama lang sa aking tansya. Yung ganitong klaseng ulam ay sapat na sa amin. Masaya na kami na ito'y pagsalusaluhan. Pagkatapos ko lagyan ng MSG at asin ay pinagbabati ko na ng maayos itong mga itlog. Kaya atin ang simulan na iluto ito. Baka malate pa sa pagpasok ang aking mga amo. Naglagay na ako ng mantika sa kawali at kapag mainit na ang mantika, ilagay na din natin ang mga bawang. Hahalu-haluin ko muna itong bawang hanggang maging kulay golden brown. Grabe yung bango ng bawang habang ginigisa ko sa mantika. Amoy pa lang ng bawang ay ulam na. At meron din itong health benefits, kaya isa itong scrambled egg with garlic sa recipe ko sa pritong itlog. At dahil kulay golden brown na ang mga bawang ay ilalagay ko na itong itlog. Bigla ko tuloy naalala si Nanay Nelia. Hindi kasi siya kumakain ng luto kung ganito. Nakain naman siya ng itlog ng manok pero yung lalagyan ng bawang ang ayaw na ayaw niya. Biro niya nga sa amin ay takot daw siya sa bawang. Kaya kapag ganyan ang ulam namin na magkakapatid, tuwang-tuwa kami. Wala kaming Nanay Nelia nakahati. Itong itlog ay madalas naming ulam sa Mindoro. Ikaw ba naman na magkaroon ng Tatay Noli na mahilig mag-alaga ng manok, pato, itik at pabo? Tapos araw-araw mangingitlog mga alaga niya ay talagang wantosawa sa itlog. At libre pa. Share ko lang po mga kabukid. Pagkatapos kong magprito ay nagpainit ako ng tubig sa heater. Masarap-sarap kasi mag-almusal sa umaga pag may mainit na kape. Dahil naubusan kami ng stock na kape, heto bumili ako sa bakery na malapit lang sa aming boarding house. At sinamahan ko na din ng pandesal. Gagawin ko kasi yan na merienda mamaya kapag wala na ang aking mga amo.
Yan ang kabukid nyo, takot magutuman. Pagkatapos kong bumili ng kape, sakto na kumulo na din ang tubig sa heater, ay magtitimpla na ako nitong kape na Kopiko. Kopiko Brown Twin Pack, Bekenemen. Habang ako'y nagtitimpla nitong kape namin ng aking mga amo, ay magsha-shoutout muna ang inyong taga-bukid na naging taong bahay. Shoutout po kay Sir David Malabanan from Edmonton, Canada. Shoutout po kay Sir Bonyok de la Luna. Shoutout po kay Ma'am Carmen and Sir June Capistrano from Winnipeg, Canada. At heto, tapos na ako sa pagtitimpla ng aming kape. Kakain na po muna kami mga kabukid, kaya kain po tayo. Salamat Lord sa breakfast po namin ngayon.
Sabi ni Kulot Daddy, ako lang daw ang naglalagay ng bawang.
Bakit?
Ayaw ni nanay niya. Sibuyas ang nalalagay niya.
Sino boss nangyari ito? <laughs>
Pagkatapos namin kumain ay heto na si Ading at nagpapaganda na dahil papasok na siya sa kanyang work. At nagbabaon niya ng kanin para medyo makatipid. Si Daddy B ay pumasok na din sa trabaho at masaya ako dahil aalis ng boarding house ang aking mga amo na may laman ang kanilang mga tiyan. At nakatipid pa ako sa aming ulam almusal ngayon. Nasa 50 pesos lang ang naging budget. Mabilis nang lutuin, mura at yummy din. At kapag wala na ang aking mga amo, syempre luto ko, hugas ko din. Ayan, huhugasan ko na ang aming pinagkainan. Pagkatapos niyan, ako ay magwawalis na din. Pagpapatuloy ko na po mga kabukid, yung naudlot na pag-shoutout kanina. Shoutout po kay Tita Texas from USA. Shoutout po kay Ma'am Estelita, Ma'am Sylvia, Sir Phil, Sir Tony from Canada. Shoutout po kay Tatay Amang from Canada. Shoutout po kay Sir Peter and Ma'am Leonie from USA, California. Shoutout po kay Sir Joel Bius from Saudi Arabia, Dammam. Shoutout po kay Sir Andy Zambrano from Bacoor, Cavite. Mga kabukid, try nyo po pala subukan yung scrambled egg with garlic. Masarap po talaga na ulam almusal. At sa mga kabukid natin dyan na gustong magpa-shoutout, comment lang po kayo sa baba ng aking video sa aking YouTube channel. Hanggang dito na lang ang aking vlog mga kabukid. Bye-bye!